Hindi na. Mga Muslim, mali. Tanong kayo dito. Mata na kita, suig si na. Mela, suig. Na, sige na, ito. Sige na. Oh. Sino magtanong dyan? Mas marami parang, you know, brother, mas marami ang hindi mga Pilipino eh. Bakit ka ibang, assalamualaikum. Kanina ka pa dito, oh. Gusto ka. Sandali lang, kaka-height kita eh. Mas medyo pareho yung height mo sa akin. Parang minamurder mo rin ako eh. Okay, sige. Okay, mamaya na, pagkatapos nito.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ustad, may katanungan lang ako. Kailan ba inilathala ang relihiyong Islam sa Pilipinas bago sinakop ng mga Espanyol? Yun lang, Ustad.
Bago isinakop ng mga Espanyol ang Pilipinas ay noong pong 1380, 1380 AD. Okay? At ang Christianity ay dumating po sa Pilipinas March 16, 1521. So, 1521, okay? Minus 1380, it's almost 200 years ago, ahead po, almost two century, nandoon na po ang Islam sa Pilipinas. Una po ang mga Muslim. In fact, yung mga Intramuros, sa Muslim yan. Raja Sulaiman, Raha Lakandula, sila ni Sikatuna sa Dagohoy, sila ni Dato Kabungsawan, marami, mga Dato of Panay, the five Datos of Panay, they're all Muslims. Ha? Pero ang pinapalabas na, ano, mga ano sila, mga ignoramos. Hindi po totoo. Dahil wala pang sibilisasyon sa Pilipinas at sa Europa, wala pang sibilisasyon, civilized na po ang Gitnang Silangan. Saan bang the cradle of civilization? Saan ba? Sa Amerika? Cradle of civilization. Nag-study tayo ng social studies, di ba? Cradle of civilization. Saan galing? Sa Middle East. Why? The prophet from the Middle East, including Jesus Christ, Muhammad, Abraham, peace be upon them all, all of them were born in the Middle East. So sa madaling sabi, ignoramos pa yung taga-West. Yung sa kanluran, ignoramos pa yun. Ha? At sa silangan, mga ignoramos pa sila. Ang mga tao sa Gitnang Silangan ay sila ay mga Muslim na at nakakaalam na sa Diyos. Okay? So clear, brother? Okay. Sige, sige, kuwan mo, brother.